What's up, mga paps? Welcome to our YouTube channel, mga kabiyahero. Kung bago ka pa lang, please like, share, subscribe, then click mo na din ang notification bell button para lagi kang updated once mag-upload po tayo ng videos.
Okay, so hello, good afternoon mga paps. Ngayon, gagawa po tayo ng panibagong vlog. So sasagutin natin yung question doon sa ating YouTube channel. Okay, so by the way, kung bago ka pa lang sa ating channel, please like, share, and subscribe our channel para updated ka sa ating mga latest videos na ina-upload. So, sasagutin natin yung tanong ni Hadi Insuat 728. So, sabi niya, wala kang maisagot ng maayos. Ang tanong ng marami, paano mo nagawa kahit malayo ka sa bahay mo, kahit nasa ibang kanto o trabaho, ay nakamonitor ka sa bahay? Yun ang tanong, paano mo napindot dyan sa phone mo at pwede ang data ang gamit mo? Di parang tinatago, <laughs> ayan, mo pa, malay natin nasa likod ka lang ng bahay mo. Okay, una, sagutin ko muna. So wala po tayo ditong tinatago, no? So para dun sa nagtatanong. So lahat po ng impormasyon na nire-relay ko po, sinalagay ko po dito sa video ay katotohanan para makatulong din po sa inyo, no? Katulad ko, nung ako din po ay nag-set up nitong CCTV na to. Okay. So at number 2, nasasagutin din po natin mamaya, papakita ko po sa inyo na ako ay aalis ng bahay, no? Susundo po tayo mamaya sa school. At papakita ko sa inyo pagdating ko doon sa school na yung ating phone ay naka-mobile data, no? At namomonitor ko yung CCTV dito sa bahay.
Okay mga paps, so unang-unang gagawin po natin, i-download muna natin yung V380 Pro. Ngayon kung ikaw ay naka-Android, punta ka sa Google Store or Play Store. Kung ikaw ay naka-iPhone, punta ka sa Apple Store. And since ako naka-Huawei, so pupunta po tayo sa App Gallery. Okay. Then, dito sa search icon, so type mo lang V380 Pro. Ayan. So, ito po siya. Yan. Yan po siya. Click nyo yan. Tap nyo siya. Then, download. Or install. Okay. So, yan. Click install. Then, wait lang natin hanggang sa ma-download 100%.
Okay, that's it. After download, click open. Okay, click mo lang yung box. Agree. Then, click get started. Okay, so yan ang lalabas mga paps. So, kailangan mo na mag-login, no? Mag-register. So, syempre, wala ka pang account dyan, no? Since ikaw ay bago pa lang. So, input mo yung mga details na kailangan dyan, yung email address, no? Dapat active po yung email address. Ayan. After mong ma-input yung email, so magsisend po ng verification code doon sa email address ninyo. Kaya make sure na dapat po ay active, nabubuksan yung inyong email address na ilalagay. Okay, so then punta kayo sa email address nyo, kunin nyo yung verification code para ma-input nyo po dito. After ma-input yung verification code, so click mo na yung next. Okay, so magsiset ka na ng password dito. Okay, and make sure mga paps, yung password ay hindi mo makakalimutan. Okay? And make sure lang mga paps na yung password mo ay match doon sa verification password. Okay, then dito, magla-login ka na. Okay, so gagamitin mo yung username mo, no, and yung password mo na create mo kanina. Okay, kaya wag na wag niyo pong kakalimutan yon. Okay? Ayan, so click mo lang yung I know and get started. Okay, so click nyo lang yung mga commands or instruction dyan. Then, click nyo po yung home. Okay? Then, add device. Kasi itong phone namin na to, o yung phone ko na to is pang apat na device na namin to nakakonect dito sa CCTV. Then, click mo yung allow V380 Pro. Ayan. So, magi-scan po yan. Okay, so kailangan dyan ng QR code. Okay, saan galing yung QR code? Doon po sa unit ng device ng CCTV. Okay, meron dyan kayong mga option. Okay.
Pero make sure dapat yung CCTV nyo ay nakakabit na ha. Nakakabit na po doon sa power supply. Okay, and ayan. So, unang option, QR code. Okay, titingnan natin kung magsa-success po siya dito. So, may apat naman tayong option para makapag-connect. Kasi kailangan guys, itong phone na to, ma-scan niya using this new downloaded V380 Pro, ma-scan niya yung QR code ng device or ng CCTV. Okay. Ayan, sundan nyo lang guys ha, yung pinapakita ko dito. And make sure pala mga paps, dapat yung Wi-Fi connection ng phone at ng CCTV nyo ay iisa lang ha. The same lang po para makapag mai-pair mo to, or anong tawag dito, para mai-connect mo yung connectivity nung CCTV. Okay? Kasi pag magkaiba sila ng Wi-Fi connection, hindi sila magkukonect. Pero ito po ay dito lang sa pagsi-set up. Pero after natin ma-set up, no, ma-finish na yung pag-set up nito, pwede ka nang lumabas, dala yung cellphone na to, at naka-mobile data ka na lang. Mamomonitor mo yung CCTV sa bahay, which is yun yung papakita rin natin mamaya. Okay, so ngayon, itong QR code dito sa phone ko, i-scan natin ng CCTV, nung camera ng CCTV. So, kailangan natin lumapit sa CCTV at ipapa-scan natin siya. Ito yung first option mga paps ha. Titingnan natin kung mariread niya. Okay. So, ayan. Ilapit lang natin na mga 3 inches, 3 to 5 inches. Ayan. Pero, unfortunately guys, dito sa first step na to, nag-failed ako dito.
Okay, so andito na tayo guys sa main school ng Paparter.
So, hindi siya ma-scan.
And then, ipapakita ko po sa inyo yung
Okay? So, I am not sure kung dahil itong phone ko ay hindi latest version.
ating tutorial.
Okay? So, ngayon, pumunta tayo sa other option. Okay. Chinek ko yung connectivity, okay naman. Yung Wi-Fi, okay naman. So, dun tayo sa next option. Dito guys, sinubukan ko yung AP hotspot connection and Bluetooth connection. Ayan, pero hindi siya naging successful. So, ang sinubukan ko dito, ang last option, itong last option, yung Wi-Fi Smart Link connection. So, ito yung dito ako nakakonect. So, tingnan natin guys.
Okay mga paps, so dito kailangan mo yung i-input mo yung code na nandoon sa may QR code ng device ng CCTV. Okay, ngayon titingnan natin. So ayan po siya. Ayan yung code niya na kailangan natin i-input dito sa cellphone. Okay? So wait lang, ini-input ko lang guys. Ayan. Then ayan. Ayun. So nag-connect na siya. So ibig sabihin guys, dito sa phone ko manual input. Sa ibang phone kasi, i-scan niya lang yung QR code, okay na, magko-connect na siya. So sa akin, kailangan kong i-manually input yung code, no, galing sa QR code nitong device. Then ayan, connecting na siya. Then kailangan mong i-input yung password, no? Dapat match dun sa password na ginamit mo kanina guys ha, sa pag-set up. So ang username dito ay admin. Okay? Then confirm. Okay, so after mo maklik yung confirm, ayan na siya guys, added successfully na yung itong aking mobile phone, added successfully na dito sa aking CCTV. Ayan, so get started. So dito nagtatapos guys yung ating pag-set up ng ating phone, ng ating CCTV or yung Mobile 380 Pro dito sa ating cellphone. Ayan, set up pa lang ito guys ha, set up pa lang. So ngayon papakita ko na sa inyo na gumagana na siya dito sa phone na to. Okay, makikita na natin yung scenario dito sa bahay gamit yung app na to or dito sa phone na to. Okay? Ayan. So, huwag nyo i-click guys, oh, pag may mga subscribe sa cloud, huwag nyo i-click yon ha. Okay. Okay, para lumabas yung mga menu, tap mo yung screen. Okay, sa camera. Ayan. So, ito, may hanggang 4 na camera yung pwedeng ma-monitor ng isang V380 Pro na app. Ayan. So, dito, dalawang app yung or dalawang CCTV camera yung nandito sa bahay, sa dining at sa kwarto. Okay. So, ayan siya. At ang pinaka nagustuhan ko dito mga paps, pwede mo siyang i-rotate up, down, right, left, no?
So, yon. Napaka comfortable niyang gamitin. Okay. Okay mga paps, so dito nagtatapos po ang ating pag-set up, no? So aalis muna ako, babiyahe papunta ng school. So ipapakita ko rin sa inyo yung video ko habang nagbabiyahe ako. And pagdating doon sa school, papakita ko rin sa inyo yung mag-screen record po ako, no? At papakita ko sa inyo na ako ay naka-mobile data lang gamit itong phone na to at mamomonitor ko dito sa bahay. Okay, so let's go! Okay mga paps, so on the way na tayo papunta ng school para sundo ng ating chikiting. Okay, so medyo traffic lang at may road widening dito sa area. Okay, so antay-antay lang tayo guys hanggang sa samahan nyo ako sa aking biyahe hanggang sa makarating tayo dun sa school. And finally mga paps, after almost 30 minutes na biyahe natin, so natatanaw ko na ang school. Ayan, so papunta na tayo ng parking para maipakita ko sa inyo maayos yung ating checking sa CCTV sa bahay. So i-check natin yung ating bahay. Okay? So wait lang guys at magpa-park lang muna tayo.
So ayan, susundo tayo guys sa school. Susundo muna tayo sa school pero mag-video muna tayo. Bike ngayon. Okay, pakita ko sa inyo guys. Nandito tayo sa e-bike ngayon para magsundo sa ating estudyante. Ayan. So nandito tayo ngayon sa may school. Ayan, oh. So wala po ako guys sa bahay. Okay, wala po ako sa bahay. Nasa school. So ayan, nandito ako guys sa may school ngayon. So sa mga nagtatanong, wala po tayo sa bahay ha. Nandito tayo sa school. So pakita ko lang sa inyo. Okay. So i-off ko yung wifi. Ayan, naka-off na yung wifi ha. Then mobile data. Ayan, kita nyo naman nakabukas yung ating data. Okay. Ayan, pakita ko dito ulit. Ayan, nakabukas yung ating mobile data guys ha. So sa mga nagtatanong, paano gamitin ang mobile data? O totoo ba na makakakunik ang mobile data kapag nasa labas ng bahay? So ayan, naka-mobile data tayo ha. Punta ako sa app niya, V380 Pro. Ayan, pakita ko sa inyo kung totoo ba nakakonect ako o totoo ba namomonitor ko sa bahay kahit nasa labas ako. Wait lang guys, loading. So kita nyo naman ha, naka-off yung aking wifi connection at naka-open yung ating data lang. Okay.
Ayan, pasensya na tayo kayo mga paps at maingay ang ating background at nandito lang tayo sa labas ng school.
Okay, so let's check. Okay, tingnan natin yung dalawang camera. Baka yung iba sabihin dyan ay baka daw nasa may tabi lang daw ako ng bahay. So hindi guys ha, nandito ako ngayon sa school, Cabuyao Central School. Malayo po ito sa bahay namin. Kita nyo yung binahe ko kanina.
Okay, check natin tong isa. Ito yung CCTV namin sa kwarto. So, hindi ko na ipapakita yung baba kasi may tulog. Ayan. Okay. Sa mga nagtatanong kasi, sabi nila baka daw nasa may bahay lang naman daw ako, connected pa rin daw ako sa wifi. Ayan, pinakita ko sa inyo guys ha. Ulit-ulitin ko, pinakita ko po sa inyo na nakapatay yung aking wifi dito sa cellphone at naka-mobile data lang ako. Check natin yung isa pang camera. Okay, check natin yung isa pang camera sa sala. Ayan.
Okay, so mga paps, so I hope napakita na natin, nasagot natin ng maayos yung tanong ng ating mga audience. So thank you and bye-bye!